Huwag na wag mong hintayin dumating ang araw na maubos ang pasensya ng asawa mo. Huwag mong gawing huli ang lahat bago mo pa siya tunay na pahalagahan. Bago sumuko ang misis mo, matagal siyang nagtiis. Nilunok niya ang lahat ng sakit, pilit iniiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan, at umaasang magbabago ka pa. Lahat ng iyon ay dahil sa pagmamahal at pagnanais na magtagumpay ang iyong relasyon. Kaya't kung ngayon ay napapansin mo ng parang may layo na siya o hindi na siya kasing masaya tulad ng dati, baka ito na ang senyales na ang pasensya niya ay nauubos na. Kapag misis ang sumuko, asahan mong hindi lang ang puso niya ang masaktan, pati na rin ang buong pamilya. Mahalaga ang bawat araw na kasama mo siya. Kung nais mong maiwasan ang pagkasira ng pamilya, simulan mong baguhin ang mga bagay na hindi na gumagana. Ibalik ang respeto, ang tiwala, at ang pagmamahal. Bago siya tuluyang magdesisyon, sana ay magsimula kang magbabago. Kasi kapag ang misis ang sumuko, tapos na ang laban. At ang pinakamalungkot na bahagi, wala ka nang magagawa para ibalik ang lahat.